Mahal na mahal ni Yael si Arian. Ang mga detalye at alaala ng relasyon nila ni Yael. It sounded like a fairy tale love story. At si Yael ang ganap na inaasahan ni Arian na magiging dream man niya. Imposibleng makahanap ng lalaking tulad ni Yael, ngunit posible pa rin. Kahit na may mas mababang posibilidad na makahanap ng isang taong katulad niya. Sa pagbabalik tanaw, nataranta si Arian sa gwapong mukha ni Yael. Halos lahat ay pinupuri siya na para bang siya ay pangarap ng lahat. Habang tinititigan niya ang gwapong mukha ni Yael, ay mas nasiyahan siya. Bakit ganyan ka makatingin sa akin? May something ba ako sa mukha? Isang nakakalokong ngiti ang pinakawalan ni Yael habang diretsong nakatingin kay Arian. Binitiwan niya ang isang kamay at hinimas ang ulo nito. Itutok mo ang mga mata mo sa daan. Seryosong paalala ni Arian. Siya nga pala, bakit buong maghapon kayong magkasama ni Erica? Curious na tanong ni Yael. Noong hapon, sinabi sa kanya ni Arian na nilaktawan niya ang trabaho dahil gusto niyang makasama ang kaibigan ngayon. Ngumiti lang si Arian at hindi siya sumagot. Mukhang may napag-usapan silang mga sikreto na usaping pangbabae. Kaya hindi na itinuloy ni Yael ang pagtatanong. Masaya si Yael na may ganoong kaibigan si Arian na nakakausap niya tungkol sa lahat. At mahalaga kay Arian na maging masayahin sa panahon ng pagbubuntis. Palapit na ang araw ng kasal. At araw-araw, nagigising si Arian na may kakaibang mood. Habang nararamdaman niya ang banayad na pagbabago sa loob niya. Ang bawat araw ay isang bagong araw. Minsan, parang napakabilis lumipas ng oras. At minsan, ito ay ganap na kabaligtaran. Nang araw na yon, nagpadala si Yael ng mga imbitasyon. Kaya alam na ng buong mundo sa larangan ng negosyo na pakakasalan niya si Arian Laude. Bagamat ilang kumpanya ng media ang nabighani sa balita, hindi sila pinayagan ni Yael na iulat ito sa maling impormasyon. Nakatanggap din si Lance ng imbitasyon mula kay Yael. At nang tingnan niya ang imbitasyon sa kanyang kamay, halos hindi siya makapaniwala. Mahigpit niyang hinawakan ang imbitasyon hanggang sa malukot ito. Hindi niya alam kung paano ilalarawan ang nararamdaman niya.
Marahil ang kagalakan na dala ng ganong klaseng okasyon ay nagdulot ng mapayapang kapaligiran sa buong lungsod. Tumingin si Lance sa computer na nasa harapan niya habang kinakalkula ang nararamdaman ng kanyang puso. Siguradong may paraan pa para masira ang kasalang ito. Isang madilim na pag-iisip ang umuusbong sa isipan ni Lance. Ang kanyang bibig ay kumunot sa isang masamang ngiti. Maraming paraan para gawin yon. At kung talagang kasuklam-suklam si Lance, hindi siya magdadalawang isip na gamitin ang lahat ng paraan para matigil ang kasal nina Arian at Yael. Ngunit hindi ganong klaseng tao si Lance. Kaya't maingat niyang hinimas ang imbitasyon at inilagay iyon sa ilalim ng drawer. Natatakot siya na baka makagawa siya ng kung ano. At kung talagang makakagawa siya ng mali o ikakasakit ni Arian, hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili. Hindi niya naisip na saktan si Arian dahil lang sa sarili niyang kagustuhan. Napatingin si Lance sa malayo. Alam niyang maganda at masaya na ang buhay ni Arian ngayon dahil halos lagi itong nakangiti. Naikuyom niya ang kanyang mga kamao ng mahigpit. Ang kaligayahan ni Arian ay hindi dapat sirain ng kanyang mga kamay. Ngunit baka hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Marahil ang pag-alis sa bansa ang pinakamahusay niyang gawin para mapigilan ang namumuong planong pagsira sa kasal nina Arian at Yael. Nang mga sandaling iyon, nasa bridal shop si Arian para subukan ang ilang gown na unang pinagawa ni Yael para sa kanya. Samantala, tuwang-tuwa si Arian habang sinusubukan niya ang tatlong damit pangkasal. Walang gaanong opinyon si Yael sa mga gown. Bakas sa mukha ni Yael na wala siyang nagustuhan sa isinukat ni Arian. Yael, hindi ka pa ba kontento dito? Medyo napagod si Arian habang nagrereklamo. Gusto kong ibigay sa'yo ang pinakamagandang wedding gown hanggat maaari. Pinagmasdan ni Yael ang damit pangkasal na sinuot ni Arian habang nagsasalita. Pakiramdam niya ay may kulang pa sa damit. Naisip niya ang isang gown na makapagpapasindak sa lahat sa unang tingin. Nais ni Yael na si Arian ang maging pinakamagandang nobya sa buong mundo sa araw ng kanilang kasal. So everything must be the best of its kind. Tumama ang init sa bayan nang sandaling lumabas ang press release tungkol sa nalalapit na kasal nina Arian at Yael.
Sa loob ng ilang araw, ang anunsyo na naipost sa website, ang numero unong trending na paksa sa social media platform. Gusto sana ni Arian ng isang simpleng kasal na may hindi bababa sa limampung bisita. Ngunit nilinaw ni Yael na ito ay isang pagkakataon na ihagis ang pinakadakila at pinakamagandang kasal para sa kanila ni Arian. Determinado siyang gawing usapan ng bayan ang kanilang espesyal na kasal sa mga darating na siglo. Kahit na mayroong oras si Arian upang planuhin ang kanyang nalalapit na kasal, hinding-hindi ito papayagan ni Yael. Sineryoso niya ang utos ng doktor ni Arian tungkol sa pagbabawas ng stress at pagod. Pagkatapos gumugol ng ilang araw, sa paghihintay na matapos ang huling gown na ipinagawa ni Yael para kay Arian, sa wakas ay natagpuan nilang dalawa ang pangarap na damit pangkasal na huling ginawa. Ito ay sweetheart beaded A-line ball gown na may tulle overlay at cathedral train. Ang mata ni Arian ay kumikinang sa pananabik nang makita ang napakagandang wedding gown. Ang damit pangkasal ay may kakaibang kakisigan na sumisigaw ng romansa at happily ever after. Ito ay isang perpektong damit pangkasal sa isang espesyal na araw. Nang umabot ang isang linggong countdown sa araw ng kasal, nagsimulang lumabo ang mga araw at bumilis ang paglipas ng oras. Pagkatapos ng banayad at nakakaaliw na party, ang maid of honor na si Erica at ang best man na si Adam ay nagsama-sama sa kapani-paniwalang bachelor party. Kabilang si Venus at iba pang mga kaibigan ni Yael. Makalipas ang ilang araw na paghihintay, sa wakas ay dumating na ang pinakahihintay na araw ng kasal nina Arian at Yael. Ang biyahe patungo sa kastilyo, sa lugar ng kasalan ay medyo mahaba. Ngunit sa tuloy-tuloy na pagmamaneho ni Larry, nakuha nila ito sa tamang oras. Habang hinihintay nina Arian, Erica at Venus ang paghinto ng ulan, umupo sila sa katahimikan at pumasok sa bakanteng kastilyo na may malaking stained glass na bintana, maringal na arko at conical na bubong. Nakaharap sila sa backdrop ng malungkot na kalangitan at napapaligiran ng mga hardin. Ang guest lodge ay talagang isang tanawin at ang libo-libong lugar sa kanilang website ay hindi nabigyan ng hustisya. Ngunit kung sa tingin nila ay hindi kapani-paniwala ang labas, ang loob ng katabing chapel kung saan gaganapin ang seremonya ay talaga namang kapansin-pansin. Ito ay sapat na malaki upang paglagyan ng daang-daang bisita at sapat na komportable upang lumikha ng isang intimate na kapaligiran.
Ang marmol na sahig, mga haliging bato, at mga kumikinang na chandelier ay nagbigay sa lugar ng hangin ng kagandahan. At ang libo-libong fairy lights na nakasabit sa kisame ay nagdagdag ng pakiramdam ng romansa at mahika. Ang magagandang bulaklak na paborito ni Arian ay maayos na ikinalat sa buong paligid. At ang red carpet na nakalatag mula sa pasukan ay talagang sinadya para kay Arian. Ang lugar ay nagmistulang kastilyo ng tunay na prinsesa. Tila alam ng lalaking nasa likod nito kung paano siya paliligayahin. Napaluha si Arian at napahikbi ng tahimik. Kahit hindi siya kasali sa pagpaplano ng kanilang kasal, nagawa ni Yael na magdagdag ng sentimental touch sa kanilang espesyal na araw. Tumunog ang cellphone sa bag ni Arian at inilabas niya iyon. Lalo siyang napahikbi nang makita kung sino ang tumatawag. What's wrong? Agad na tanong ni Yael. Wala naman. Napaka-perfect lang ng lahat. Yun lang. Kaya ka ba umiiyak? Oo. Tumango si Arian na parang nakikita niya si Yael. Punasan mo yung luha mo. Bilisan mo at humanda ka. Dahil hindi na ako makapaghintay na mapasa akin ka. Habang pumapasok si Arian sa loob ng napakalawak na kastilyong iyon, napangiti siya nang marinig ang ngiti sa boses ni Yael. Hindi niya naiwasang mamiss ang isang bagay na kakilakilabot. At hindi niya alam kung paano niya makakayanan ang susunod na dalawang oras. Yael, namimiss na kita. Gusto na kitang makita. Sabi ni Arian habang sinusundan ang mga kaibigan sa kanilang guest suite para magsimula sa paghahanda. Hindi mo ba alam na malas na makita ng nobyo ang kanyang nobya bago ang kasal? Sabi ni Yael. Hindi ko alam na ikaw yung tipo ng tao na naniniwala sa ganoong kasabihan. Napangiti si Arian nang marinig niya ang bahagyang pag-ungol ni Yael na may kasamang tawa. I'm not, pero naghintay ako ng napakatagal na panahon para sa araw na ito. At ayaw kong gumawa ng anumang bagay para sirain ito. Okay, sagot ni Arian sa pangangatwiran ni Yael. Napabuntong hininga si Yael bago muling nagsalita. Ito ang unang araw na natitira ng bahagi ng ating buhay. Ang ating bagong simula. And I love you, Missus Monroe. See you soon. Nang sumunod na dalawang oras, si Arian ay inayusan ng kilalang makeup artist na si Franco. At ang grupo ng mga pamper specialist ay gumawa ng mahika upang ihanda siya. May tatlong minuto pang nalalabi bago magsimula ang seremonya. Nang matapos siyang ayusan, muling nakahinga si Arian.
Ang kanilang mga kaibigan ay tuwang-tuwa sa kanilang magkakatugmang pink na pang-abay na damit na tumumpak sa tumutulong mga hikaw na brilyante. At ang kanilang mga buhok ay malinis na nakataas sa romantikong hairstyle. "Ang gaganda nyo," sabi ni Arian habang kumukuha siya ng ilang snapshot kasama ang kanyang mga bridesmaid. "You look like a dream come true, Arian." Bulalas ni Venus habang yakap siya. Nangilid ang luha sa mga mata ni Venus. Sana ay biyayaan ka ng karunungan, lakas at pasensya upang harapin ang iba pang bagyo sa iyong tunay na pag-ibig. And I wish you a lifetime amazing love with him. Maluha-luhang sabi ni Venus. At pagkatapos ay nagsiksikan sila at nag-group hug kasali ang iba pang mga bridesmaid. Makalipas ang ilang minuto, natagpuan ni Arian ang sarili na nag-iisa sa unang pagkakataon ng araw na iyon. Ngunit hindi nagtagal. Isang dobleng katok ang tumunog sa pinto at si Gloria Monroe na nakasuot ng kulay abong damit na may mahabang lace at silver na sapatos ay pumasok sa silid. "Oh, iha, ang ganda-ganda mo." Hinila siya ni Gloria para sa kanilang unang yakap. "You and Yael and your baby are going to be so happy." Napabuntong hininga ang matanda pagkatapos yakapin si Arian. "I'm so happy for you and Yael. Gusto kong malaman mo na masaya ako na ikaw ang napili ng apo ko." "Salamat po, Lola." Hindi napigilan ni Arian ang kanyang mga luha. Kahit wala sa kanyang tabi ang kanyang tunay na pamilya, hindi naman nagkulang sa pagpapakita ng pagmamahal sa kanya ang pamilya ni Yael. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi niya naiwasang mamiss ang kanyang namayapang ina at lolo na tunay na nagmamahal at nag-aruga sa kanya mula pagkabata. Kaya hindi napigilan ni Arian na mapaluha sa harap ni Gloria. "Iha, I have something for you." Inabot ng matanda ang isa sa mga bulsa ng kanyang damit at inilabas ang isang box ng alahas. "Take this." Ang salita ng matandang babae ay maikli ngunit nasa punto. Nag-alinlangan si Arian. Lumapit si Rachel at kinuha ang kahon at diretsyong inilagay sa kamay ni Arian. "Binibigay ito sa iyo ng lola ko, kaya tanggapin mo. Hindi mo kailangang mahiya o mag-alinlangan," mahinahong sabi ni Rachel. Tumango si Arian at binuksan ang kahon. Sa loob ng kahon ay may isang emerald bangle na kumikinang. Napakaganda nito. Nagtataka siyang tumingin sa matanda, ngunit sumalubong sa kanya ang katapatan sa mata ni Gloria. "Have a bright future with my grandson."
Habang hawak ang kahon, gumaan ang puso ni Arian at lumambot ang kanyang katangian. Salamat, Lola. Ngumiti si Arian at tumango habang nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Alam kong hindi pa tayo lubos na nagkakakilala, pero labis kong hinihintay na makasama ka at makilala sa susunod na mga taon. Dagdag na sabi ni Gloria. Mamahalin ko po ang apo niyo at pasasayahin. Pangako ni Arian sa matanda. Salamat, iha. Ngumiti si Gloria at marahang hinawakan ang pisngi ni Arian. Now you have only ten minutes before the big moment. Kinakabahan ka ba? Umiling si Arian at nakaramdam siya ng kakaibang kapayapaan at saya. Mabuti naman, iha, dahil sapat na ang pagkabalisa ni Yael para sa inyong dalawa. Ngayon ko lang siya nakitang kinakabahan ng ganito. Mahirap para kay Arian na paniwalaan na may nagpapakaba kay Yael. Dahil sa mataas nitong personalidad, ito ay palaging sigurado sa sarili sa lahat ng oras. Samantala, napakakisig namang tingnan ni Mister Carl sa suot nitong tuxedo. Ang pisngi nito ay namumula dahil sa excitement. Iha, naghihintay na sa'yo ang kalesa. Yumuko siya at pinagsalikop ang braso nila ni Arian. Iniabot ni Erica ang bulaklak sa kamay ni Arian at ibinaba ang belo sa mukha nito. Inalalayan naman ni Venus ang laylayan ng gown ni Arian habang palabas ng silid. Nagyakap sila sa huling pagkakataon bago pumasok ng simbahan at pumwesto sa tabi ng mga abay na lalaki na magarang nakasuot ng kulay abo na suit. At nang tumunog ang orkestra, ay nagsimula silang maglakad sa aisle. Sina Erica at Adam ang nangunguna sa prosesyon na sinundan ng maliliit at super cute na mga ring bearer. Ang tunog ng mga kampana ay dumaloy sa speaker sa loob ng simbahan at ang lahat ng bisita ay tumayo at lumingon nang umalingawngaw ang mga string ng Ave Maria. Ang pagkabahala na hindi naramdaman ni Arian buong araw ay sumipa nang makita niya ang hindi mabilang na mga matang nakatutok sa kanya. You look so happy, iha, bulong ni Mister Carl habang naglalakad sila sa aisle, kasabay ng musika. Yes, Tito. Masayang masaya po ako. Nakangiting sagot ni Arian. Enjoyin mo ang lahat, iha, dahil ito ang unang araw sa iyong buhay na kasama ang lalaking iyon. Sabi ni Mister Carl na tumango kay Yael na naghihintay sa altar.
Habang pinagmamasdan ni Yael si Arian na unti-unting lumalapit sa kanya, nadala siya ng emosyon. Sa buong araw na pagpipigil na makasama si Arian at sa ilang beses na pagpigil sa kanya ni Adam na tumakbo sa silid para makita si Arian. Sa wakas, ngayon ay nasa harapan na niya ito. Malapit na silang magsimula ng bagong kabanata. Habang pilit niyang pinupunasan ang kanyang luha, napapikit siya ng bahagya. Hindi siya makapaniwala kung gaano siya kaswerte. Hindi siya makapaniwala na mapapangasawa na niya ang babaeng matagal niyang pinangarap. Si Arian ay nagmistulang simbolo ng kagandahan. Eksakto kung paano niya naisip ang hitsura ng tunay na prinsesa. Si Arian ang kanyang prinsesa at ang kanyang paraiso. Tinawid ni Yael ang natitirang espasyo sa kanila ni Arian at sa isang mabilis na tibok ng puso, niyakap niya ito at hinalikan, na ikinagulat ng lahat kasunod ng masigabong palakpakan. I don't think it's time for that. Mahinang bulong ni Arian. Sa kabilang tabi, tumikhim si Don Lorenzo na kanina pa masayang nagmamasid. Malumanay nitong ipinaalala sa kanila na hindi pa nagsisimula ang seremonyas. Ano ba kayong dalawa? Hindi ba kayo makapaghintay? Maraming oras mamaya para dyan. Nag-aatubiling naghiwalay ang dalawa. At pagkatapos ay nilingon ni Yael si Mister Carl at nakipagkamay. Salamat po sa paghatid sa kanya sa akin. Ako na po ang bahala dito. Pagkasabi noon, inalalayan niya si Arian patungo sa altar. Makalipas ang ilang sandali, binuksan ng pari ang seremonya sa kanyang pagbati, pambungad na panalangin, at sermon tungkol sa kasal. Matapos basahin nina Erica at Venus ang banal na kasulatan na pinili ni Arian. Nang oras na upang magpalitan ng kanilang mga panata, sigurado si Yael na ang inilagay niya sa papel ay taimtim na pangako para kay Arian. Sa paghihikayat ng pari, nilingon ni Yael si Arian at hinawakan ang mga kamay nito. Arian, noong nakilala kita, ilang taon na ang nakakaraan. Hindi ko pa alam kung gaano ka kahalaga sa akin. Kung alam ko lang noon kung ano ang nalalaman ko ngayon, hinding-hindi na kita pakakawalan. Sinubukan kong hanapin ka dahil mahal kita. Dahil sa'yo, lumaki ng konti ang mundo ko. Lumiwanag ng konti ang mga araw ko at nabawasan ang kalungkutan ng mga gabi ko. Dahil sa'yo, natuto akong umibig, maging matapang at maging mahina. Itinuro mo sa akin kung anong ibig sabihin ng pag-ibig sa isang tao nang walang pag-aalinlangan at inaasahan.
Dahil sa'yo at sa ating magiging anak, I'm learning to be a better version of myself. Salamat at natagpuan kitang muli. Hindi pa siya tapos, ngunit tumingkayad na si Arian at hinalikan siya, habang ang luha ay dumadaloy sa mga mata ni Yael. Kaya sa harap ng ating pamilya at mga kaibigan, nangangako ako na ako ang magiging kanlungan mo at mamahalin kita habang buhay. Madamdaming panata ni Yael. Hinalikan ni Arian ang kamay ni Yael at inumpisahan ang kanyang mga panata. Yael, anim na buwan na ang nakakaraan simula nang makilala kita. Sobrang nadurog ang puso ko at hindi ko akalain na magmamahal pa ako. Napakadilim at napakabigat ng pandinig ko sa kalungkutan. Hindi ko akalain na magiging masaya pa ako. Pero ginawa mo ang lahat. Tinulungan mo akong ayusin ang buhay ko. At pinagaling mo ang mga peklat na akala ko ay masyadong malalim. Ipinakita mo sa akin na palaging may pangalawang pagkakataon. Kung bubuksan natin ang mga sarili natin sa posibilidad. At higit sa lahat, pinaramdam mo sa akin na ligtas ako. Ang puso ko ay gumaan dahil sa ginawa mo. Kaya sa harap ng ating pamilya at mga kaibigan, I promise to be your rock, your home, and your fire. I will love you and make you happy for the rest of our lives. Pagkatapos ng madamdaming panata ni Arian, ay agad niyang isinuot ang singsing sa daliri ni Yael. Hindi na kailangang sabihin ng pari kay Yael na halikan ang kanyang asawa. Dahil halos hindi pa natatapos ni Arian ang pagsusuot ng singsing sa daliri ni Yael nang muli nitong halikan ang asawa. Nang sandaling iyon, tila pakiramdam ng dalawa ay sila lamang ang tao doon habang masayang magkayakap. I now pronounce you husband and wife. Proklama ng pari at hindi na makapaghintay si Yael na buhatin si Arian palabas ng simbahan. Binuhat niya si Arian sa gitna ng humahagikik na protesta at tumakbo sa pasilyo kasama ito habang inihahagis ng lahat sa kanila ang bigas at petals. Masaya ka ba? Sobra. Ganap na napabuntong hininga si Arian nang kumawala siya sa mga bisig ni Yael. Ako rin, pero mas magiging masaya ako kapag natanggal ko na ang damit na yan sa katawan mo. Maghanda ka ngayong gabi, Arian.
Hindi napigilan ni Yael na bigkasin ang huling pangungusap sa mabagal na paraan na may kahinahunan. Naramdaman ni Arian ang pag-agos ng init sa kanyang puso. Nakapulupot pa rin ang kanyang mga braso sa lieg ni Yael. Tumango siya at nagsalita sa mahinang boses. May regalo ako para sa iyong kaarawan, ngunit hindi ko pa ito ipinapakita sa iyo. Nang marinig ni Yael ang sinabi niya, nagtaas si Yael ng kilay. Hindi niya nakalimutan ang regalong binanggit nito noong kaarawan niya. Para sa iyo ang regalong ito, ngunit hindi ikaw ang magsusuot nito. Iginiit ni Erica ang damit kay Arian bilang regalo para kay Yael. Arian, ang tagal niyo na ni Yael, pero hanggang ngayon, mahiyain ka pa rin. Let me tell you this, lahat ng lalaki ay madaling magsawa at mainip, lalo na ang lalaking tulad ni Yael. Hindi ba't gusto niyo nang magkaanak? I can guarantee na kapag sinuot mo ito ng ilang beses sa harap niya, mabubuntis ka agad. Iyan ang eksaktong sinabi ni Erica noon. Bago ito matapos magsalita, pinaalalahanan pa siya nito. Remember to switch off the lights. Noong panahon na yun, wala pang nakakaalam na buntis si Arian. Kahit sarili ni Arian ay hindi sigurado. Nakita ni Arian ang set ng lingerie na iyon. Kung hindi papatayin ang mga ilaw, wala siyang lakas ng loob na isuot iyon. Isuot mo ito para sa akin ngayong gabi. Um, sige. Wait. Napaangat ang ulo ni Arian at namula habang nakatingin sa mga mata ni Yael na nakakatuwa. Napakaraming paghahanda ng isip ang ginawa ni Arian bago niya pinatay ang mga ilaw at lumabas. Nakahiga si Yael sa kama habang nanunood ng T V. Nang makita niya si Arian na naglalakad palabas na may dalang lingerie, napataas ang kanyang kilay. Nang sandaling iyon, medyo kinakabahan si Arian. Naalala niya ang sinabi sa kanya ni Erica. Pinatay niya ang T V, pati na rin ang mga ilaw. Nang sandaling patayin ni Arian ang ilaw, pareho silang natulala sa kwarto. Ang lingerie ay talagang kumikinang sa dilim. Agad na nagdilim ang mga mata ni Yael at namaos ang boses. Arian. Nang bumalik sa katinuan si Arian, mabilis niyang tinakpan ng kamay ang kanyang katawan. Wait, teka lang Yael. Makinig ka muna sa akin. Pakiramdam ni Arian ay niloko siya ng kanyang kaibigan. Kaya pala iba ang ngiti ni Erica nang sabihin niyang patayin ko ang ilaw. Kumikinang pala sa dilim ang lingerie na ito. Arian, I'm satisfied and happy about this gift that you gave me. Kahit may bahagyang ningning sa kanyang katawan, ay kitang-kita niya ang init at pagnanasa na kumukulo sa mata ni Yael.
No, this lingerie. Sinubukang magpaliwanag ni Arian, ngunit pinigilan niya ang anumang nais nitong sabihin sa pamamagitan ng paghalik sa kanyang mga labi. Obviously, medyo matagal na niyang pinigilan ang sarili. Sa paos na boses, sinabi niya, "Huwag kang mag-alala. Hindi kita sasaktan at ang baby natin. Mahal na mahal kita." Buong pagnanasa at pagmamahal na sabi ni Yael. Mahal na mahal din kita, Yael. Nagniningning ang mga mata na sabi ni Arian. Few months later, masayang masaya sina Arian at Yael at ang pamilya Monroe nang malaman nila ang resulta ng ultrasound ni Arian. Ayon sa ultrasound, napag-alaman nila na kambal ang anak nina Arian at Yael. At ito ay isang babae at isang lalaki. Walang pagsidlan ang sayang nadarama ni Don Lorenzo ng sandaling iyon. Lalo na nang malaman niya na dalawa ang magiging apo niya. Dahil ito ang kauna-unahan niyang magiging apo sa tuhod sa kanyang apong lalaki na siyang magdadala ng apelidong Monroe. Thank you guys for listening and watching.